Hello mga peeps. Kumusta po? Welcome back to my channel again, again, and again. Ito ngayon mga people, oh. May nakita tayo. Itong ating mga, ito, oh, hindi ko talaga to pwedeng ipamahagi kasi kakaiba po ito. Original leklay yan. Ayan, tama na. <clears throat> Tsaka ito, nababasag din siya, oh. Yung puti na to. Crystallize kasi to. Nakusa siyang nadudurog mga people. Ano talaga yan? Ito yung kasama niya. Ito naman ay, ito po ay galing sa ibang bansa po yan mga people. Sa Amerika. Ito, ala, ba't ano ito, nawala? Ay, ito. <clears throat> Yan. Ito mga kakaiba nating mga bato. Diba? Ito ay ano natin, ito crystallize, mga white. Ito maganda nga ito. Ito. Ang hanap ni sir. Ito kakaiba ito mga people. Hinulma na rin nila, hinulma. Pero bato yan. Ang loob nito nakakaiba, para siyang ano, insekto yung nalipad. Ano kaya yan? Ano patawag niya? <clears throat> Mga original stone po ito mga people. Oh. Oh. Yan. Ganda nito, oh. Lalo na to. Original talaga ang bato na to. Diba? Ito. Magdurog tayo nito. Dalaw, apat naman tong ganito ko. Durugin na natin yung isa nito. Panghalo natin sa garapa. Tapos ito, magdurog din ako nito. Parang nanghinayang ako magdurog nitong ano, yung crystallize. Ay, ito pwede itong isa. <clears throat> Ito siguro yung inano, tagaktak. Okay. Ito naman, mais, oh. Bato talaga yan mga pim. Mga pimpim. Ito, hindi ko alam. Baka tamilok. Ah, ganito yun. Yung kay sir, ganito na puti. Ito naman, dalawa lang. Tamilok. So, parang tamilok siya. Pero bato to mga people. Ito ang kagandahan nito, crystallized. Rainbow. May ginto pa. Ito naman, kakaibang bato. Talong. No? Diba, parang mutya ng talong. Pangkabuhayan. Nag-iisa lang yan. Tapos meron din tayo ditong shell na buo.
Hindi siya na walang laman. Okay, peeps. Yan, ang iba nito dudurugin ko, ihalo natin sa garapa at ihalo din natin sa bao na pangsangkap natin, mga people. Ang ganda niya, lalo na to. Ganda nito kasi. Durog no, crystallize. Okay. Ito pinakamaganda. Ito naman, oh. Dalawa lang to. Mais, mutya ng mais. Yan. Ito, ganun din na isa. Ito din, oh. Tapos, ito, tunay ito. Ito talaga. Ito. Ito siguro tagaktak. Ayan, okay na. Okay, wala. Yung pala ang ano, oh. Mutya ng tubig to. Crystallize. No, ganda. Okay, people, bye.